Good morning, good morning. Another day, another blessing na pod. Harvest ta karon og talong oh. Talong og okra dito sa unahan. Unahan na to ang okra ag harvest karon bago ang talong. Kabunga pagyapon ang mga tigulang na tunga talong, no? Mga tigulang na ni. Hapit na ni 1 year sa April pohon. 1 year na sila. So, another blessing na pod karong adlaw. Ay mga class B nga tapad oh. Class E, dayon kani class B. Siya class B ni siya kay kuan naay mga kuan oh, garas. Oh, atong class na ni atong class E oh. Muna siya. So mauna ta dito sa okrahan. Ito ang okra to. Na okra na. Mauna ta sa okra. Video-video lang tani kay untay lingaw. So atong talong nasa kuan na siguro na mga wala na 200 kapunuan. Upat ka linya. Ya, kay daghan siya namatay no kay kuan na. Tigulang na manggod. So mo ni atong okrahan, gamay lang ang okra. So harvest na pud ta. Ay ma-harvest na tong okra karon no. Ngani siya. Ani mo ni nga okra na to. Kini. Ila okra. So naay manok dito sa atong silihan. Mga manok. Nice kay tan-aw ng bulak sa okra ba? Anong bulak sa okra oh. Nice kaayo. Beautiful. Beautiful okra. Ang okra karon nagbaba na. Nag 40 na lang ang kilo kumprada. So chooks lang gihapon ni kay every other day harvest man. Karon harvest, ugma wala. Sunod adlaw harvest na pod. So nakakuha ko ani last og 13 kilos. Manok ko laagan. So kana lang. Another day, another blessing na pod. So thank you Ginoo. Kaulanom na pod oh. Sige sikat sa.